Sa datos mula sa National Economic and Development Authority o NEDA, sinasabing tataas daw ng tatlong porsyento ang lokal na produksyon ng bigas ngayong taon. Katumbas ito ng halos labintatlong milyong metriko tonelada. Mas mataas ito kumpara sa naitalang lokal na produksyon noong twenty twenty-four na nasa halos labing dalawa't kalahating milyong metriko tonelada. Ayon sa NEDA, ang lokal na produksyon ng bigas ay kulang pa rin ng labing pitong porsyento para matugunan ang kabuang pangangailangan ng bansa na tinatayang nasa mahigit labing lima't kalahating milyong metriko tonelada. Para sa ahensya, kahit may inaasang pagtaas sa lokal na produksyon, hindi pa rin daw ito sapat. Kaya kailangan daw ng Pilipinas na umangkat ng humigit kumulang tatlo't kalahating milyong metriko tonelada ng bigas ngayong taon. Paliwanag ng Department of Agriculture, dapat lang daw na umangkat ng bigas para matugunan ang posibleng kakulangan nito.
Kasi natin talaga siya inaalis to balance our uh, local stocks po. Kasi pagka uh, nagkaroon po tayo ng medyo may makitaan na baka kulang ang supply, eh maaapektuhan po yung presyo. So we really want, uh, we want to balance po our supply.